Hello guys, good afternoon po sa inyo lahat. Sana po ay nasa mabuti po yung kalagayan. So ngayon guys is pupunta po tayo dito sa Save More para kunin ang PSA ng mga bata na Tita Flor. And bibili na rin po ng gamit sa school.
Yung iba, kasi Ano, yung, na-enroll na kasi sila natin, Kuya Dave, nung nakaraan pa.
Yung mga kulang.
Na-enroll na natin sila. Tapos, pero lahat naman halos ng gamit na prepare na po ni Tatay Albert. So, nahalos na yung mga kulang na lang na binigay ng school na kailangan ano ng mga bata. Tapos yung ibang palda tsaka shorts para hindi sila mahirapan for the 5 days pa. So, tapos yung ibang cards nila, yung mga cards nila tsaka mga requirements, school requirements po na yung documents, okay na naibigay ni Tatay Albert. Yun nga lang, kailangan ng PSA copy, lalo na po si Albert no, kasi graduating na tayo. So dahil dyan, bababa po muna kami sa Save More para makapag-request ng copy sa ng PSA si Tatay Albert.
So yan, kasama po natin si Tatay Albert kasi si Tatay Albert din po ang bibili. Tito Darius.
Ang pogi, pogi.
Oh, pakita mo yung salamin ni Tito Darius.
Ayaw nga po ito.
Oh.
Eh,
<laughs> Wala tang, pa-comment nga kung napapansin niyo po, sobrang pinayat po ng ating boy Iwa. Ayan.
Okay.
Kuya Dave, Oh, hindi yung, dapat yung tiyan.
Pumayat na ba, Tita Flor?
Eh,
Konti na lang.
Konti pa, Tita.
Konti na lang.
Ayun.
Arigato.
Susunduin po niya ang ating mga iba pang estudyante, si Gian and Jay. Sige po.
Arigato.
Pero siyempre, yung aking mga poging anak nandito. Mag-good morning muna.
Morning po mga kaTechRam.
Morning po mga kaTechRam.
Grabe, ang popogi ng mga anak ko, pang model. Talaga matatalo yung tatay oh. Nakakalbo kasi ako eh, pero kung di ako nakakalbo eh, hindi nyo matatalo yung naghahalo, kapugian o kagwapuhan. Ah, ito lang, ito yung wala sila, no, tay. Pero kung di po ako nakakalbo ka TechRam, di nila matatalo yung kagwapuhan ng tatay nila. Okay, Sunday pala kahapon. Ano yung natutunan sa church, Kuya?
Ano po, yung kung ano po yung regalo ni God sa atin, kung ano po yung pinaka-importante pong regalo sa atin, yung buhay po natin. Dapat regalo din po natin yung buhay po natin kay God po. Yan po.
Si Kuya.
Makikita niyo po yung isang tao na ano, malapit po kay God kung palagi po siyang nagsasamba kay God,
Okay. Regalong, pinakamagandang regalo ng ating Diyos yung buhay, siyempre, no?